Hello guys! Ngayon magluluto kami ng pangmerienda. Ayan, tawag daw nito binaki. Ngayon guys, i-slice ko lang to kasi nga ito yung ano niya, ito din yung gagamitin sa pagbalot natin mamaya.
Utdan ba itong tubo?
O, diba? Putdan daw. May Bisaya dito. Aray. O, ayan. Tapos, tatanggalin to natin kasi gagamitin to natin mamaya. Kasi ito yung pambalot.
Pambalot.
Diba? May second emotion tayo dito. Parang kulang yung pambalot natin. Mamaya na lang gawaan ng paraan. Ayaw pang mabalat. Ayan guys, nabalatan ko na. Naalis ko na lahat ng balat niya. Yung iba namang mais. Yung sobra niya ang tigas. Kailangan ng powers. <laughs> Aray. Naisipan lang namin to guys na gawin kasi wala kaming merienda. Kaya ito na lang yung pangmerienda namin. Ayan, balatan ko na naman to. Maganda pag yung balat hindi siya napupunit. Kasi pag napunit, mahirapan tayo mamaya magbalot. Alam ko maraming familiar dito, lalo na sa probinsya. Kasi ginagawa nila to. Para siyang suman na mais. Ayan guys, tapos na tayo magbalat sa ating mais. Ngayon hugasan ko lang to siya. Pati itong mga balat niya, huhugasan ko rin. Ayan guys, hugasan ko lang to siya. Siyempre kailangan dahan-dahan lang din kasi mabilis siya mapunit. Ayan guys, tapos na tayo naghugas sa balat ng mais. Ayan, nilagay ko lang dyan sa towel para mag-dry. At saka ano na siya, maalis na yung basa niya. Para mamaya pag nagbalot na tayo, mag-dry na siya. Ngayon naman, hugasan ko naman yung mais.
Ayan guys, tapos na tayo maghugas sa mais. Ngayon naman, kukudkurin ko yung mais. Gagamit tayo ng kudkuran. Dahil wala tayong iba, yung sa cheese yung gagamitin ko. Pwede din yung gawin, i-blend nyo. Eh kami wala akong ano kasi, wala kaming blender. Kaya kudkuran na lang yung gagamitin. Kaso dahil kudkuran yung ginamit natin, abutan tayong siyam-siyam. Yan, ganito lang yung gagawin guys. Ayan, di ba? Para na siyang ano, nag-blend. Ayan guys, yan pala yung result niya guys. Nakudkod ko na yung isa. Ito naman yung pangalawa. Ganyan lang pala siya. Ayan guys, tapos na tayo magkudkod. Yan na yung tatlo na mais. Medyo marami-rami na rin naman siya. Ngayon, mag-add na tayo sa mga ingredients niya. Mag-add ako dito ng vanilla essence para dagdag aroma sa ating binaki. Pero pwede din naman hindi. Optional lang guys kung gusto nyo. Maglagay ako dito ng kalahating white sugar. Half cup ng white sugar yung ilagay natin. Tapos mag-add din pala ako ng cheese. Optional lang din to guys kung gusto nyo mag-add. Lalagyan ko lang siya guys para mag-balance yung tamis at alat ng ating binaki. Itatry ko lang din siya, pero yung iba naman hindi naglalagay. Mag-add din ako ng star margarine. Pwede din kayo mag-add din ng butter. Wala kaming butter, star margarine na lang yung i-add ko. Dalawang kutsara lang yung ilalagay ko. Tapos, i-mix lang muna natin yung mga unang ingredients na nilagay natin. Para matunaw din yung asukal ng maayos. Ayan, mabango na siya guys. Pero excited ako sa magiging result nito. Pero first time ko lang din itong ginawa.
Mag-add na din ako ng all-purpose flour dito. one cup yung gagamitin natin. Pero depende pa rin pala guys sa ating mixture kung hindi ba siya ano, yung matubig ba. Pag matubig, mag-add pa rin tayo ng all-purpose flour. Sinasala ko lang para kung may buo-buo hindi siya mapunta sa ating mixture. Ayan, tapos syempre halu-haluin na muna natin para malaman natin kung hindi na ba siya matubig yung ating mixture. Kung medyo dry na ba siya, kaya na siyang bayo, bay, balutin. Ano ba yan? Ayan, parang hindi na tayo magdagdag guys kasi medyo ano na siya, dry. Mag-add din ako ng baking powder. one teaspoon lang yung ilalagay natin. Nag-add pala ako ng half na cup na all-purpose flour para dumami. Pangkain lang naman sa bahay, snack. Pwede na rin siya guys. Ayan, i-mix lang din natin na maigi hanggang sa mahalo yung mga ingredients. Ngayon, magbalot na tayo sa ating binaki. Ito lang yung gawin kong sukatan guys. Isang kutsara lang. Para hindi siya umapaw. Ayan, ganyan lang siya. Tapos, ifo-fold lang din side by side. Tapos, dito din, i-fold lang din natin. Tapos, dito din. Ayan, ganyan na daw yung magiging hitsura niya guys. Ayan. Ulitin natin yung pagbalot. Para lang din siyang sa dahon ng saging. Ayan, i-fold natin yung kabilang side. Tapos dito naman sa kabilang side. Tapos dito i-fold natin. Dito din i-fold natin. Ayan, ganyan na yung magiging itsura. Habang nagbabalot pala tayo guys, kailangan yung steamer natin, may pinakuluan na tayo na tubig. Ayan guys, tapos na tayo nagbalot. O, madami din yung tatlong mais na ginawa natin. Maraming makakain, di ba? Ngayon, i-steam ko na siya guys. Di ba? Mag Ayan, ilagay ko na siya guys sa ating steamer. Kumukulo na yung ano natin, tubig sa steamer na nilagay. Pagkasyahin ko lang to siya guys, para isang lutuan lang. Pagpatong-patungin na lang natin to. Ayan guys, nalagay ko na siya lahat. Buti nagkasya siya guys. Ayan, ngayon i-steam muna natin siya ng twenty-five to thirty minutes. Tatakpan ko na siya guys. Medyo lakasan ko na unti yung ating apoy kasi hininaan ko lang yun. Ayan guys, titingnan na natin guys kung luto na yung ating binaki. Mag-try ako ng isa. Ang init pala. Aray. Ayan guys, yung ating binaki. <laughs> Titikman ko lang kung anong lasa nito. Ayan, mukha naman din siya masarap. Tapos, para siyang ano, fluffy char. Fluffy English. <laughs> Wow. Tapos parang sobra niyang lambot. O, ayan, titikman muna natin ha. Ayan guys, titikman ko na kung anong lasa, be. <laughs> Ang init. Ayan, masarap naman pala din. Lasang mais. <laughs> Kain po tayo. Ayan. Nangibabaw yung nilagay natin na star margarine. At saka syempre may nilagay tayong vanilla kaya sobrang bango niya. Ayan, pinatay ko na yung kalan. In-off ko na pala, hindi pinatay. In-off ko na yung kalan natin kasi luto na yung ating binaki. Ayan. Ayan, marami tayong nagawa, diba? Ayan, solved na yung ating merienda. Kain po tayo. Bye!